Ako po si Roberto Baclayo, I'm fifty years old. Ako po ay farming ng Naic, Cavite. Noong araw, sir, ako'y driver. Ngayon, naisip ko mag-farm kasi hindi kaya ng pamilya kong tustusan ang aking pagmamaniho. Kulang. Kaya nga ako'y nag-isip ng magsasaka na lang. Ang malaking kaibahan, sir, gawa ng siyempre, pag ako'y nakapag-ani, ang aking ani ay maipakain ko sa aking pamilya. So, ang lahat ng kailangan lang, maibibigay ko na. Hindi kagaya ng ako'y driver, hindi ko kayang tustusan yung pag-aaral nila. Tinanong ako ng anak ko, "No, Papa, gusto mo ba ikang mag-aral ng ano, TESDA ng pagpapafarm?" O sige ika, siyempre. Sinabi ko sa kanila, sige, papasok ako. Yan, pumasok ko. Ngayong pumasok ko, siyempre, nadagdag yung kaalaman ko, tumaas yung ani ko. Hindi kagaya dati na yung hindi ko pa napag-aralan lahat ng kuha ng turo ng TESDA, mababa lagi ang ani ko. Ngayon nakapag-aral na ako, siyempre nagbibigay silang magandang kuwan, motibo sa pag-aaral, ginagamit ko naman dito. Tumaas ang ani ko ngayon.
Ako po si Freddy Pascual, uh, from Naic Cavite. Then uh, kinuha po ako ng Terra Verde Eco Farm para po magturo sa R C E F. Bali, school po namin ay Agriskwela. Ayan, uh, bali nag-start po ako dito ng twenty nineteen. So, nagka-estudyante na po ako ng twenty-five person. Isa nga dito si Sir Roberto. So, ang sabi niya sa akin nung, uh, may ganito pala, may ganito palang tinuturo. Hindi pala dapat naitanim mo lang si palay, hindi mo lang uh, basta naitanim, tapos iiwanan, babalikan na lang, pag-aanihin na lang.
Naipapayo ko lang sa kanila, sir, kung gusto nilang sumama sa akin sa pag-aaral, kagaya ko. Kung yung hindi nila natuto, natutunan sa aktual, matutunan nila doon sa school farm. Ako si Roberto Baclayo, natulungan ng R C E F. Mabuhay ang R C E F, mabuhay ang magsasakang Pilipino!